So, okay. So, okay po, papatayin po natin. So, ayan po. Ngayon po, i-alarm natin siya. Papaluin natin. So, okay po, nag-alarm po. Okay. Okay, tayo po ngayon ay magkakabit po ng motorcycle alarm dito po sa Suzuki Burgman. So, ang unang wire po na ikakabit natin ay ito pong kulay puti. Ayan, color white siya. Main accessory wire po. So, okay. Kung tayo po ay hindi maglalagay ng relay, dyan po natin ikakabit itong kulay orange na wire. So kung hindi po tayo magkakabit ng relay, dyan po natin ikakabit yung orange na wire. Pero dahil gagamit tayo ng relay, dyan po natin ikakabit itong number 87 po. So okay, number 87, yun po yung ikakabit natin dito. So ito po yung wire ng number 87 dito sa socket. So i-clip lang natin siya dyan, tapos tatalian ko lang ng electrical tape, ibabalik na natin siya dito. So okay mga bossing, ito po yung number 87, ilalagay na natin siya dyan. So dito po ilalagay yung kulay orange na wire po kung tayo po ay hindi gagamit ng relay. So okay, safe na safe na siya dyan. Ngayon naman po, ito pong kulay orange na to, na dapat na nakapwesto dyan, siya po yung ilalagay natin dito sa isang wiring po ng relay. Po natin siya dito sa number 86. So bali number 86 po, dyan po natin ikakabit itong orange po ng alarm. So okay na po, nasa number 86 na po yung orange na wire, yung black wire ng alarm. So magkasama na silang ikinabit natin sa body ground. Okay, so ito po yung red wire po ng alarm. Ito po ay ikakabit po sa battery. So okay, ngayon, ito pong number 30 ng relay, ikakabit din po ito sa positive ng battery. Pagsasamahin na po natin sila. So okay po, magkasama na po sila. Yung wire po na ito, ito po ay papunta sa positive ng battery. Tapos ikinabit na rin po natin yung red wire ng alarm. Tapos ito po yung number 30 ng relay. So magkakasama na po sila. So okay guys, so ito pong kulay green and black na wire.
Ito po yung linya po ng signal light. Dito po natin ikakabit yung dalawang yellow wire. Okay po, ito na po yung dalawang yellow wire. Kinabit na po natin dito sa color green and color black po. So ayan po, binalutan na rin po natin ng electrical tape. Okay, ngayon naman po, ang ikakabit po natin is yung color blue na wire ng ating alarm. Iyon po ay ilalagay natin dito sa starter relay po. Okay, ngayon, kailangan po ito ay positive trigger. So okay, ngayon po, aalamin po natin kung ito po ay positive trigger o negative trigger. Dahil po yung kulay blue na wire, iyon po ay positive output po. So kung ito po ay negative trigger, hindi po pwede. So masisira po yung alarm pagka naikabit natin yung blue na wire sa negative trigger po. So bago natin siya ikabit, kailangan alam natin kung siya ay positive trigger o negative trigger. So una natin gagawin mga sir, ilalagay natin to sa negative. Okay po, so na-clip natin sa negative yung ating test light. Ngayon po, isususi natin yung motor. Dahil nakasusi na siya, ito pong dalawang payat na wire. Ayan po, isang yellow and white, tsaka isang red and white. Susundutin po natin yan. So okay, umilaw. So ibig sabihin, itong wire na to, naglalabas siya ng positive dahil tayo ay nakaklip po sa negative. So okay, pag pinatay natin yung susian, mamamatay din siya. Okay? So siya po ay positive. So sa madaling salita, negative trigger po itong motor na to. So pag nilagay natin dito sa kabila, hindi yan iilaw kahit pindutin po natin yung switch ng electric starter. Okay, hindi po. Kahit pindutin natin yung switch ng electric starter, hindi siya umiilaw. So testing natin. Pindutin natin mabuti. So wala po, hindi po umiilaw. Ngayon, ililipat po natin ito dito sa positive ng baterya. Okay po, positive po. Ngayon, pipindutin na po natin yung kanyang electric starter switch. So, okay, umilaw po. Isa pa. So, okay po. Siya po ay negative trigger po. Malinaw na malinaw. Ngayon po, ang gagawin natin, hindi na po natin babaguhin yung kanyang wiring. Gagamit pa po tayo ng isa pang relay para ito po ay hindi na po natin gagalawin yung kanyang wiring. So, gagamit tayo ng isang relay para mapagana po natin yung color blue na wire. Yun po yung ililinya natin dito. So, okay, unahan ko na kayo, number 87 po. Ikakabit natin dito sa kulay red na may puti. Diyan po natin ikakabit yung number 87 na wire.
So okay mga bossing, kung mapapansin nyo, meron tayong kinabit na isang wire. Ito po yung nilagay natin dun sa color red and white na wire. Dun natin siya isinama. So bali pinagapang na natin yan papunta dito sa likod. Dahil halos lahat po ng aparato natin inandito po sa likod. So kaya nagpagapang na lang po tayo ng wire. So okay. So bali itong wire na to, ilalagay natin to sa number 87 po ng relay. So okay po, ito po yung relay na gagamitin natin para sa electric starter. Yung number 85 and number 30 po, ito pong dalawang to, number 85 and 30, parehas po natin silang ikinabit sa negative o body ground. So nakakabit po sila dito. Ngayon po, yung number 87 po, ito po ay ikinabit na po natin papunta po dun sa starter relay. Ito pong number 87. Ngayon, ito naman kulay blue na wire. Ito po yung dapat na ikakabit natin dun sa starter relay kung sakaling siya ay positive trigger. Pero dahil siya po ay negative trigger, dito po natin siya ikinabit sa relay para hindi na po natin baguhin yung kanyang wiring. Ilalagay po natin siya dito sa number 86 po. So, okay. Number 30 and number 85 negative o body ground. Number 87 nilagay po natin sa starter relay po. Tapos number 86, ito po yung blue wire ng ating alarm. So, okay po. Okay. So, okay po. Ang pinakang huling wire na natatakpan mo yung mic. Walang boses. Ayan, ganyan lang ha. So, okay po. Umaandar po. Ngayon, nakaklip po tayo dito sa negative. Hahanapin po natin yung wire kung saan mamamatay yung makina. So, tutusukin po natin siya ng test light. So, hindi ito, hindi ito. Kung saan po natin tinusok at namatay yung makina, yun po yung wire na kailangan natin. So, tinusok natin to, hindi rin. Ngayon, tutusukin natin yung kabila. So, okay, nakita po ninyo. Color blue na may lining na dilaw. Ito po yung wire na kailangan natin. So, okay. Diyan po natin ikakabit yung kulay gray na wire. Ito po yung pumapatay ng makina. So, kayang patayin ng alarm yung ating makina kahit po nakasusi yung motor. So, okay po. Naglagay na po tayo ng extra wire. Ito po, kulay itim. So, papunta yan dito. Yan po ay ikakabit natin dun sa kulay gray na wire. So, ito po. So, bali, iyan na po yung pinakang huling wire na ikakabit natin. Tapos, magte-testing na po tayo. So, okay po, naikabit na po natin lahat. So, tetestingin po natin. At pagkatapos po natin testingin, lilinisin na po natin yung wiring. So, okay.
Tapos, electric starter. So, aayusin pa po natin na magkaroon siya ng minor. Wala po talagang minor yung unit na to. So, aayusin po natin yan mamaya. So, okay. Ngayon po, babalutin na po muna natin to lahat. Tapos, aayusin po natin yung minor para mas magamit niya na maayos tong kanyang pinakabit na alarm. So, okay guys, naikabit na po natin dito lahat ng aparato niya at nilagyan po natin ng cable tie para safety po yung wiring. Kahit ma-vibrate, hindi siya maglo-lose connection. So, okay po, tetestingin na po natin. Una natin gagawin, papa-startin po natin. So, okay. So, okay po, meron na siyang minor. Ginalaw po natin kanina yung kanyang ISC, tiniming po natin, kaya meron na siyang minor. So, okay po, papatayin po natin. So, ayan po. Ngayon po, i-alarm natin siya. Papaluin natin. So, okay po, nag-alarm po. Okay. Ngayon po, papatayin natin yung motor gamit po yung alarm. Isususi natin siya. So, ayan. Ito po yung susi. So, nakasusi po yung motor. Ngayon, papatayin siya nitong remote kahit nakasusi siya. So, okay po, namatay po yung makina. So, ito po yung kanyang safety features. Kahit nakasusi yung motor at inagaw sa atin, wag naman sana mangyari. For example, nagdadrive tayo, hinarang tayo sa daan. Wag na po kayo makipagtalo, makipag-away. Pwede nyo nang ipadrive yung motor. Lumayo kayo ng konti, pindutin nyo lang po ito. Hindi na po yan naandar at pwede nyo na pong i-safety yung inyong mga sarili. Yan. So, isa po yung sa kagandahan pag nagpakabit po kayo ng alarm. Dito ka! Ngayon, huwag kang kikilos na masama. Akin yung motor mo.
Buti na lang may alarm.
Pwede na ba yun? Ay, hindi naka-record!